Ligpitan na. Gabi na. Nakapaglista na ako ng aking bibilin. Ayan. <clears throat> Araw ng linggo bukas, kailangan maaga tayong makapagpamalengke nito. Ligpitan mo muna. Madami tayong prutas pa oh. Anong kulang ng prutas natin? Oh, muna yo.
Alam mo kung ballpen?
Wala, walang ballpen dyan.
Kuya! Wala na.
Ligpitan na, ligpitan na.
Wala na.
Ang isda natin, konti na lang yung isda natin, oh. Ayan. Ay, boss. Ayan. Dumating na rin yung delivery ng manok. Anong oras na ba? Mag-alas 7 na pala.
Yes. Na!
Oy, si boss.
Kayo na rin ang isda, ano?
Oo.
Saan mahal Sa mahal, no?
Ha? Si Singer. Tapos yung tabang sa Binangonan.
Ah.
Tabang na lang natira. Naubos na yung tambakol ko at saka mga tilapia, bangos.
Mm.
Yan yung maliliit na lang na matitira.
Madaling araw ka rin bumibiyahe doon.
Oo, 2:00. Gising na ako 2:00. Ay.
Bumibili nga ako ng isdang bato, doon din ako pumupunta eh.
Singer.
Oo, nagsasabaw kami ng isda eh.
Ninong mo yan, di ba? Hindi niya alam. Ninong yan!
Ayaw kumain ng daing. Binigay ko kay... Binigay ko na lang.
Out of curiosity mo.
Yun mga idol, kakamog. Tara, ligpit na ako. Gabi na. God bless po sa ating lahat. Ingat po ang lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, paki-subscribe na lang. Paki-share na rin. Thank you. Magandang gabi sa inyo lahat.